Ano yung nakuha mo, te?
Eto po, may tuyo po, may mantika po, tsaka po asukal, asin, munggo, tsaka po dilata. Meron din po kasi ang kasamang sabon. Maraming salamat po sa nagbigay. Malaking tulong na po to para po sa amin.
Ilan ang anak mo, ate?
Tatlo po.
Ano trabaho ng asawa mo?
Nakadetain po siya nga sa ngayon.
Nakadetain, nakakulong?
Nakadetain po, opo, nakakulong po siya sa B J M P.
Kailan pa po?
September pa po, nag one year po sila ng September two.
So, ilan ang anak niyo?
Tatlo po.
O paano mo binubuhay yung mga anak mo ngayon?
Sa ngayon po, mahirap po talagang mabuhay po na mag-isa ng mga anak. Tatlo po sila, nag-aaral din po sila.
Nag-aaral na?
Nag-aaral po sila lahat.
Buntis ka?
Opo.
Pang ilan na yan?
Pang-apat po.
Pang-apat. So, kaya mo pang maghanap buhay?
Sa ngayon po, hindi.
So, paano? Sino tumutulong sa'yo?
Mga kamag-anak ko din po.
Saan ka nakatira?
Sa bahay namin po. May sarili po kaming bahay.
May sar- So, tinutulungan ka ng pamilya mo? Pamilya ng asawa mo o pamilya mo?
Pamilya ko lang po.
Ah, yung mga asawa mo ay magtatagal pa sa kulungan?
Hindi ko lang po alam.
Nadadalaw mo ba siya?
Opo, nadadala ko.
Saan B J M P?
Dito po sa Guimba District.
Hmm. So, ano ang status ng kaso niya?
And nagkakaroon po ng hearing.
Nagkakaroon ba ng hearing?
Sa kwan po, mag-hearing po sila sa Ogo, ay sa October four. Ang hearing po ulit nila.
Naiiyak si ate, oh. Ano ba yun, ate? Yung iyak mo ba sa tuwa o paano?
Halo-halo na po siguro.
Oo. Sa natanggap mo o sa kwento ng buhay mo?
Lahat-lahat na po siguro.
Ilang taon mo na?
thirty-two.
Yan. Pangalan?
Maricel de la Cruz.
Maricel?
De la Cruz.
Thank you, Maricel. Ayan, may nakuha si... Asan yung bigas mo, Maricel? Ayun, yung bigas ni Maricel. Oh. Ako, ninang, ah. Eh, si Maricel, isa sa mga beneficiaries nito at na halos maiyak siya sa kwento ng buhay niya. So, dapat lang talaga siyang, ah, ah, bigyan ng tulong.